Ang Diwata ng Gubat. Dumating ang limang magkakaibigang hiker sa nayon, sina Marco, Carla, Liza, Danilo at Rita. Habang naghahanda sila para sa kanilang paglalakbay, napansin nila ang isang matandang lalaki na nakatayo malapit sa pasukan ng kagubatan. Nakilala nila ito bilang si Mang Berting, isang mabait ngunit misteryosong tagapangalaga ng lugar. "Huwag kayong pumasok sa kagubatan," babala niya. Ang kanyang boses ay puno ng seryosong tono. "Maraming lihim at panganib ang nakatago roon." Bagamat may pag-aalinlangan si Carla, ang lider ng grupo, nagdesisyon silang ituloy ang kanilang lakad. Binabalewala ang babala ni Mang Berting. Nagpasya ang mga hiker na huwag pansinin ang babala ni Mang Berting. Habang masayang naglalakad, nagtatawanan sina Marco, ang mapagbirong leader ng grupo, at Liza, na tila pinaka-curious sa lahat. Samantala, tahimik namang nagmamasid sina Carla, Danilo, at Rita sa paligid. Ngunit habang lumalalim ang kanilang paglalakbay sa kagubatan, nagsimula silang makaramdam ng kakaibang presensya. Ang mga ugat ng puno ay tila gumagalaw, hugis ahas na parang nakikiramdam. Ang ihip ng hangin ay may dalang malamig na bulong na parang may mga nagmamasid sa kanila mula sa dilim. Si Carla, bagamat kinakabahan, ay pilit na pinapakalma ang sarili. "Naririnig niyo ba yon?" tanong ni Rita, habang mahigpit na hawak ang kanyang flashlight. "Baka hangin lang yan," sagot ni Marco, ngunit ramdam sa kanyang boses ang bahagyang kaba. Habang patuloy silang naglalakad, napansin nilang mas nagiging makapal ang mga puno at mas mahirap ang daanan. Sa likod ng kanilang isip, unti-unting bumabalik ang babala ni Mang Berting. Ngunit pinili nilang balewalain ito, hindi alam na nagsisimula na ang kanilang bangungot. Mula sa dilim ng kagubatan, lumitaw ang isang napakagandang babae, ang Diwata. Ang kanyang buhok ay tila tubig na dumadaloy, at ang kanyang damit ay yari sa mga dahon at bulaklak na kumikislap sa liwanag ng buwan. Ang bawat hakbang niya ay nag-iiwan ng munting liwanag sa lupa. "Mga dayuhan," wika niya sa tinig na malamig, ngunit kaakit-akit.
Hindi ito lugar para sa inyo. Umalis na kayo bago pa mahuli ang lahat.
Nagkatinginan ang grupo. Si Carla, bagamat natatakot, ay naramdaman ang isang kakaibang bigat sa babala ng diwata. "Bakit po? Sino po kayo?" Tanong niya ng may kaba. Si Danilo at Rita ay tahimik na nagmasid, halatang kinakabahan, samantalang si Liza ay tila naakit sa ganda ng diwata at hindi makapagsalita. Ang diwata ay tumingin ng diretso kay Marco at sa kabila ng kanyang mapayapang anyo, lumalim ang kanyang mga mata na parang sumasalamin sa dilim ng kagubatan. Ang babae ay naglakad papalayo sa mga hiker at dahan-dahang naglaho sa paningin nila. Sinundan nila ng tingin ang babae hanggang ito naglaho sa kagubatan. Nagtataka sila kung saan nagmula at kung anong ginagawa niya doon. Ang kagubatan ay unti-unting nagiging mas madilim at ang mga sanga ng puno ay tila nagiging mga pangil na nakasungaw sa kalangitan. "Saglit lang! May gagawin lang ako!" wika ni Marco habang humihiwalay sa grupo upang magbanyo. Habang lumalayo, ramdam niya ang malamig na ihip ng hangin na tila may dalang bulong. Napalingon siya sa likod ngunit wala siyang makita. Tanging anino ng mga puno ang gumagalaw sa liwanag ng buwan. Habang si Marco ay tahimik na naglalakad palayo upang magbanyo, nagsimula siyang makarinig ng mahihinang bulong na tila nagmumula sa paligid. "Sino yan?" Tanong niya na may halong kaba habang paikot-ikot ang kanyang tingin. Sa dilim, may mga aninong gumagalaw na parang sinusundan siya. Bigla niyang naramdaman ang malamig na paggapang ng mga ugat sa kanyang mga paa. Napatingin siya sa ibaba at nakita niyang ang mga ugat ng puno ay unti-unting bumabalot sa kanyang mga binti. "Tulong!" Sigaw niya habang sinusubukan niyang kumawala. Ngunit bago pa siya makatakbo, hinila siya ng mga ugat pababa sa lupa. Ang kanyang mga sigaw ay unti-unting nawala habang nilamon siya ng kagubatan. Ang natitirang mga hiker ay nagtipon-tipon, mahigpit na nagyakap-yakap at ang kanilang mga flashlight na halos hindi gumagana sa kapal ng dilim. Ang kaba sa kanilang mga mukha ay bakas habang hindi nila maalis ang pakiramdam na sila'y pinapanood mula sa bawat sulok ng kagubatan. Napansin ng grupo na nawawala si Marco. Napuno ng kaba ang kanilang mga mukha habang hinahanap nila ito sa dilim. Biglang muling lumitaw ang diwata mula sa kadiliman. Sa pagkakataong ito, malamig at matalim ang kanyang anyo. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag Tila apoy na bumabalot sa kanyang presensya.
Pinaglaruan ninyo ang aking kagubatan. Wala kayong respeto sa banal na lugar na ito. Kailangan kayong managot sa inyong kasalanan.
Si Liza ay natakot at nagmadaling tumakbo papunta sa unahan. Sa kanyang pagtakbo, napadpad siya sa harap ng isang nakakatakot na puno na may mga mukha ng tao na nakaukit sa balat nito. Habang nilalapitan niya ito, ang mga mukha ay biglang gumalaw at nagsimulang umiyak ng may nakakabinging hiyaw. Sa gitna ng kanyang pagkasindak, unti-unting umikot ang mga ugat ng puno sa kanyang katawan. Hinila siya papalapit habang ang puno ay tila nabubuhay.
Tulungan niyo ako!
Sigaw ni Lisa, ngunit bago pa makalapit ang iba, nilamon siya ng puno at ang kanyang sigaw ay nawala kasabay ng katahimikan ng kagubatan. Ang tatlong natitirang hiker, sina Carla, Danilo at Rita, ay pagod na pagod at nanginginig sa takot. Hindi nila namalayang nakabalik sila sa parehong clearing kung saan unang nagpakita ang diwata. Ang paligid ay tahimik, ngunit puno ng presensyang nakakakilabot. Sa gitna ng dilim, naramdaman nilang muli ang malamig na hangin na may dalang bulong, parang ipinapaalala sa kanila ang kanilang kasalanan. Si Carla ay lumuhod sa lupa, nanginginig habang paulit-ulit na humihingi ng tawad. "Patawarin niyo kami! Hindi namin alam!" Sambit niya, luhaan at halos maiyak. Ngunit si Danilo, puno ng takot at galit, ay biglang hinugot ang kanyang bolo at nagsimulang magputol ng mga gumagapang na baging. "Hindi tayo dapat magpatalo!" Sigaw niya habang marahas na hinihiwa ang mga ito. Ang kagubatan, na tila buhay, ay tumugon sa kanyang pag-atake. Biglang sumugod ang makakapal na baging, mabilis na pumulupot sa kanyang mga braso at binti. Sa kabila ng kanyang pagpupumiglas, ang mga baging ay umikot sa kanyang leeg na parang ahas. Unti-unting hinihigpitan hanggang sa siya ay mawalan ng hininga. Sa huling sandali, ang kanyang sigaw ay nawala sa gitna ng malalamig na huni ng kagubatan.
Ang huling natitirang hiker ay lumuhod sa harap ng diwata, nanginginig at umiiyak. "Patawarin mo kami! Hindi namin alam ang aming ginawa!" pagsusumamo niya. Tumingin ang diwata sa kanya. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit.
Tanging ang taos-pusong pagsisisi ang makakapawi sa sumpa ng kagubatan.
Wika ng diwata. Ang kanyang tinig ay nag-echo sa paligid. Sa isang desperadong hakbang, inalok ni Carla ang kanyang sariling buhay kapalit ng kapayapaan ng kagubatan. Nagkaroon ng katahimikan. Napansin ni Carla ang pagbabago sa anyo ng diwata mula sa galit. Isang malalim na pang-unawa ang lumitaw sa kanyang mukha. Sa halip na kunin ang kanyang buhay, itinakda siya ng diwata bilang bagong tagapangalaga ng gubat. Isang marka sa kanyang noo ang nagningning bilang tanda ng kanyang bagong kapalaran. Muli nang pumayapa ang kagubatan, habang ang liwanag ng araw ay dahan-dahang pumapasok sa pagitan ng mga sanga. Si Carla, na ngayon ay ganap nang tagapangalaga ng gubat, ay tahimik na nagmamasid. Ang kanyang mga mata ay kumikislap ng matingkad na luntiang liwanag, tanda ng kanyang bagong kapangyarihan at tungkulin. Kumalat sa buong nayon ang usap-usapan tungkol sa isang bagong espiritong nagbabantay sa gubat. Si Mang Berting ay tahimik na tumatango tuwing may mga manlalakbay na sumusunod sa mga babala. Sana ay nag-enjoy kayo sa video na ito. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Malaking tulong yan para makagawa pa ako ng mas maraming pang content para sa inyo. Salamat sa panonood at mag-iingat kayo lagi. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento ng misteryo. Hanggang sa muli.